Ako nung presidente ako, para masiguro ko na hindi ako masasali sa mga anomalya kung meron, I prohibited the cabinet from submitting any transaction. Alain, I'm talking now to the people of the Philippines. Wala akong tinatanggap sa aking na transaction about money, about uh, land uh, being sold, or land being bought, or mga aeroplano, barko, ano. Hindi dumadaan sa akin yan. Yung hmm. approval, final, nasa kanila. Hmm. Sa'yo sa cabinet ko, just do your thing and do it right and avoid corruption. Hmm then you have the power really to decide what is good and what is not good for the country. Mm. So may isa akong may isa akong alam ni alam na alam to ng cabinet. Alam, sabihin ko na sa inyo. May isa akong nagalit ako. Though it was not really a, a, case of corruption. But papunta na rin doon. Not really corruption, but yung contracts that, that that would put government into a very precarious situation. Nagalit ako sa kawet, tumindig talaga ako at tumayo ako, Pastor, at ito ang sinabi ko. Sabihin ko na lang ang lahat para alam nang alam nang to tumindig ako sa kabinet sabi ko umalis ka dito bigyan kitang isang minuto pag umikot ako diyan at nandiyan ka pa, sipain kita. Hmm. Then another one was an undersecretary. Uh, eh, government to government lang yung ano sa transaction. Pag nagalit ako, talagang pinatawag ko siya, pinaupo ko siya. Yung mukha talaga niya din, ginanong ko siya that, that was the, about the only time that I got uh, into a violent uh, behavior. Wala akong drama-drama no. Basta sabi ko, wag. Hmm. Wag is wag na wag. Hmm. Kaya yung 90 ko, mm. actually masabi ko sa iyo, kung yan lang ang pag, yun lang ang tinatanong ng mga tao kung nagtrabaho ba ako hindi. Nagtrabaho ako ng matino. Kung magtanong kayo na nagkaroon ako ng 5 centimos na corruption. Mm. Never happen. You can ask anybody. Anybody. Mm. Kaya ako magbulyaw ng tao noon. Kasi gano'n ako. I've been mayor for 23 years here in Davao City. Oh, never an instance that I... pera-pera. Kaya ako, ako lang yung presidente pag alis ko sa Manila, ako lang yung walang bahay. Wala akong bahay sa Manila. Tapos, balik ako dyan sa... O, makikita mo ng tao. Bakit naman ako magpakorne kung meron? Kung meron talagang bahay ako na lipatan ng maganda. Pero okay na ako sa bahay ko dyan. Sa... Makita ang... Eh, kasi golf course yung sa likod namin, hmm. Pastor. It's being developed now. So, sabi niya, it would be a, a commercial, ano? Yung sa harap namin, pastor, yung mga kundo, ang tataas. Mm -hmm. Yung village namin, teacher's village yan eh. Nandiyan, mga kapitbahay namin, mga kundo, nang gano'n. Uh, kaya, serado na yung mga Venetian Blast. Mabuksan mo noon yan <laughs> eh. Hanggang, serado na kasi makikita na ng uh -huh. kapitbahay mo. Kami dyan, ang nasagit na itong village na teacher's village, yung Dunia Luisa, yung, yung kabila. Well, kung baka mong mo, ng kami ng balang araw, patayo kami ng aming kundo doon to compete with <laughs> our neighbors. But yun lang talaga ang buhay. Yung Doña Luisa pa rin yung dati bahay mo yun? Oo, yun. Yung doon mo, uh, doon mo bininyagan si Kitty. Oo, oh, si Kitty. Doon sa likod noon ngayon, ginagawa golf course. Uh -huh. Golf uh -huh. course, uh develop into... Uh -huh. Prime location na yung bahay mo yun. Uh -huh. Ma ah, Malint ang bahay ko. Meron hmm. may, po, may footage ba kayo yeah, ng bahay, bahay ko? Meron, yan o. Ayan, yan o, bahay ko. Ginawa ko lang yung second story kasi flat talaga yan at saka wala nang dalaw-dalaw ng kwarto niyan eh. So, yung mag-ina, pati yung servants, wala na. Kaya nagpatayo. Ano, yan. Yan mo ba din nalang yung Prime Minister ng Japan, si Abe? O, kuma kumain si Prime Minister Abe. Dyan sa bahay na. <laughs> That's why ka mahal ka ng taong bayan. Pero magandang bahay pastor, I will never, never, hindi ko ipagpalit yan baski ano kalaking mansion, baski palasyo Maganda yung kwarto ko. Lalayo na yung unan ko, pati kama ko. Maamoy ko lang yung amoy ko na pawis. Yun na yun, tulog na ako. <laughs> Kaya ako'y nahanap po yung kama ko. Eh. <laughs> yung, Tap, yung security blanket mo, nandiyan pa rin? Oo. Oh. <laughs> Wala mong laban ako. <laughs> eh, mala, kukunti lang maalam ng tao niya. <laughs> kukunti lang. Pero may sarili talaga akong... At nilalabhan lang yan uh, every two months. <laughs> kasi pagtulog ko, yun ang inaamoy ko. O pag naamoy ko, tulog <laughs> ano, na. Kasi brown ang kulay niyan. Alam ng, kukunti lang nakaalam niyan. Pero, yung malapit lang talaga sa akin. Makikita mo ako kasi, pag, ano na yan eh. Kaya magpunta ako ng, uh, noon sa Maynila naglipad ako. Nakalimutan, sinabi ko na, sinabi ko na sa inyo eh, una talaga yung yung kumot ko. Eh, pagdating ko sa Maynila, wala. Balik. Uh, burning ako, balik. <laughs> Lalo na yung magpunta ng labas. Mm yan talaga sinisugurado nilang. Kaya dalawa yan, pag ma-willade yung ano mo, bagahe mo, at least yung dadala ko na shoulder bag, mm. man, no, no, man nakaipit. Bahala na walang damit, o na basta may kumot lang. <laughs> Sabi nila, that's a sign of insecurity. Ano, hindi man ako na-insecure pa gusto ko lang talaga yung kumot ko. <laughs> So, sabi nila yung sign of insecurity daw. Well, yung anak ko si Inday, Vice President, ganun rin nakuha niya. Hmm. Nung maliit pa, paggising niya, daladala -dala niya, niya, yung kumot niya. Kaya dandahan dahan kong, you know, nung una umiiyak talaga. And she would never let go of the blanket. dandahan ko kasi alam ko na hindi maganda na mangyari sa ganyan. Pero siya yung nakuha niya yung kinakain yung kumot na daldala. Mm. Pag tindig niya, naka, ano nakaagat sa kanyang... Mm. So, dandahan kong in, ano, para to stop, to stop this nonsense. <laughs>